Ang tamang pagtulong, hindi yung bibigyan natin sila. Ang pakiusap namin, kung pwede picturean nyo yung location, itag nyo kami sa aming official Facebook account sa D S W D at i-report nyo kung nasaan ang mga individual na to. Nandito tayo sa tapat ng Robinsons Galleria. Isa to sa mga malls na maya't maya may nakikita tayong mga families or individuals in street situation. Nandito kami kasi ngayong Kapaskuhan at araw-araw nag-ooperate ang ating pag-abot team, nire-reach out natin to mga pamilya na to at mga individual na to at dadalhin natin sa shelter natin and later on may livelihood grant. Ang pakiusap namin sa ating mga kababayan, sa tuwing nakakakita tayo ng mga individual or ng mga pamilya na nasa lansangan, ang tamang pagtulong, hindi yung bibigyan natin sila. Ang pakiusap namin, kung pwede picturean nyo yung location, itag nyo kami sa aming official Facebook account sa D S W D at i-report nyo kung nasaan ang mga individual na to. At ina-assure namin kayo na kami na at ang aming mga social worker ang pupunta sa lugar na yon para tulungan ang ating mga pamilya at individual na nasa street situation. Tatandaan natin, sa Kapaskuhan at araw-araw, may tamang pagtulong sa ating mga individual na nakatira sa lansangan.